Sige, tawag dito, may schedule na. 30 mil muna ako. Pag ando na, malapit na, tutulungan kayo ha. Sige, 30 mil ako ha. Sige, taga-ulo ng pitak sila.
Salamat po, Kong.
May taga-ulo ng pitak namatay dun sa Lacson na. Inano ko. Inilabas ko, naka 300. Kilala niyo yun.
Pamangkin po.
Pamangkin niyo.
Pamangkin ko po sir po, namatay po yung lalaki.
7 araw ng patay.
Opo, namaga po yun.
Namaga.
Pagka yung nakayelo po yun, kaya po kami nalaman
Magkano binayaran ko doon?
385
385,000 pinabayaran ko.
Apo, apo.
Naiuwi na yung bangkay, 7 araw ng patay, nasa freezer, naawa ko.
Sige, sir po, salamat po.
Oh, sige po. Ako din naman, tumutulong naman ako. Walang masaya. Basta may pera ako. Tumutulong ako. Sige po, sige. Oh.
Maraming salamat po.
30 mil muna ako. Ano po yun?
Kung ako yung magpapatuloy ko sa sa Luzon po, eh, financial naman po.
Saan po? Magkano po magagastos nyo doon?
Kasi po yung po araw na sa inyo yung anak ko ng pinayuhan ko po kayo noon, na ipakita ko yung pang ano sa Lacson, sabi ko pinag-aral ko kasi hindi nakagraduate.
Opo. Opo.
Gagawin mo.
Eh, nahirap po sa lakad ng yung issue, sabi ko, kung hindi kaya kailangan
So, pinasa lang kailangan nyo. Bigyan mo ng cash ngayon, kaya kasi may nakakasa. Sige po. Sige po. Taga saan kayo? Taga saan kayo? Ano ang matutulong sa inyo? O, bigyan mo ng pera. Bigyan mo ng pera. Ano ba yung may pera? Sige. Taga saan kayo? Pedmin.
Eh, 45,000 yung ano ko.
Cancer. Ah, PD lang naman. Saan yan gamot? May nabibili ba niya sa medical card? O ito, lahat ng gamot niya, ikunin sa medical card ngayon, lahat, kahit magkano, babayaran ko. Lahat na, sige. Kung lahat.
9 months ko pong anak ay nakakalabas na po ng ospital kaso wala ibang namin
Ah, nakalabas na ako. Bigyan mo ng financial sir. Pero ito, lahat ng gamot ha. Lahat ng gamot, babayaran ko ha. Sige, sige. Juno, si Juno. Tagal niyo pa, wala pa yung financial, sige. O boss, o ano natin? Nasiod. Saan? Saan mo nandun ngayon? Ano may tutulong ko? O sige, pagpapalo na, sagot ko yung gastos ha.
Sir,
Sige, ako na bahala.
lahat ng gamot ni ate, tapos ito financials mo.
Financial tas gamot.
Lahat ng gamot, ito financial.
Ah.
Ano po kasi ano, na-late po hanggang wala po kami.
Ay, huwag yung financial. Huwag yung financial. Si Juno. Lumabas po. Palalabas na. Wala mo na. Huwag yung financial ha.
Financial, financial.
Oo, sige, sige. Sige. Boss, ano yun? Oh, ano ba yun?
Ano po,
Teka, saan ka ba? Baluarte. Kayo magkasama. Ba't nakatungkod ka ng dahilan?
Na-high blood po ako.
Pabigyan pa nga doon ano, ng pinansyal ah. Pabigyan pa doon sa labas lang. Kahit mas 10, pabigyan 10,000.
Pinag-video po.
Ha? O sige, asan yung camera mo? Sige. Ay, ikaw po sa akin, ikaw po sa akin. Ano ang apelyido mo?
Sebastian.
Sebastian, sige. Pabigyan pa ng pera sa labas ha.
Gano'n mo pare yung ano. Gano'n mo yung ano, upuan.
Paano mag-video nakatalikod? Ay, ay, ay. Anak ko lang. Alin, sige na. Okay. Tapos, oh, anong kailangan? Stage 5. Ayan, oh, stage 9. Sige, salamat. Pabigyan pa ng pera doon. Si Juno. Aba. Saan sila nagpapadialysis? Baka tayo. Sabi niya, pinabibigay ko to ha. O, 10,000. Oh, ano atin? Saan?
Sa ano ba, De Los Santos Medical Center po, eh, ano po, tawag po, okay din po, eh, nung ano po, humingi po kami kahit kalahati para, ano, kahit GL daw po para po ma-schedule ang surgery. Eh, hindi po, ano po kung sa mga party list po, lumapit po ako.
Saan ka ba?
Sa akin po, sa New
Anong ospital?
Sa De Los Santos po, Medical Center. Galing po kami ng MCH Hospital, po nila kami refer sa De Los Santos.
Ano, ba't ba opera ng anak mo? Anong dahilan?
Ano po, may butas po yung puso niya po.
Ba't di ba sa, ano, sa Philippine Heart Center?
Tsaka po, may extra blood po.
Kunin mo na yung number niya. Sige, ako ba tulong alam mo. Sige. Kailangan mo opera.
Oh, urgent surgery, urgent ano po eh, urgent procedure po, open heart.
Tutulungan ko. Sige, oo.
Go.
Ano yun? Sige, saan kayo? Ano pong kailangan niya?
Sa ano po eh, sa De Los Santos po kami, Medical Center po.
Asa pa si Juno?
Opo, Friday po. Pero po ano, abot naman daw po sila ng date.
Ay, saan na? Bibigyan kami sa labas. Sige, sige po. Kayo.
Eh sabi po ni ko, kakausapin
Sa Lacson. Saldi! Taga saan kayo? Ano kayo sa Parang mayaman kayo ah.
sa
Hindi po ako. Nasa Lacson yung ano, yung nanay. Magkano dito?
Bigay niyo na lang po kay Ma'am Bibigay sa
Sandy, bigyan mo 40 mil ngayon, nung makalabas sila, 40 mil. 40 mil tayo, ngayon na, oh. Ano yun?
Hindi po kasi ikaw yung anak ko, autism disorder.
Oh.
Ngayon po, nagka-therapy siya. Eh, yung na-raise na po namin ng pera is 50,000.
Ng 9.5. Oh, bigyan mo ng 9.5 sa labas. Ngayon na. Ngayon na ka pang financial. Sige, ako na ba 9.5? Boss, ano natin? 45 sana. Taga-Pias, General Tino, yung anak niya na-opera na sa Philippine Heart Center. Yan yun na yun, ha? Alam na. Alam na. Nasa Philippine Heart Center yung anak niya.
Excuse me po.
Na-operahan na. Magkano balance eh? Bigyan mo na 100,000. Sige na. Ikaw tayo, 100,000 ko. Sige na. Na-opera na yung anak niya. Sige, sige. Taga-Pias. O, ikaw, ano natin?
Hindi po ako maoperahan kasi po nung Friday po, bumili po ako ng 100,000, hinahanap po sa akin ng guarantee.
Oh, bigyan mo na 100,000. O, ayusin mo na ngayon. 100,000. Sige na. Eh, iba daw di mo binigay. Yung isang linggo pa. Hindi pa umpisan. 100,000 eh. Pag kayo, ayos na. Sige, 100,000 tayo.
Ay, ba yung number niya? Ay, process niyo.
O, yun lang, sige na.
Hinahanap po sa akin ng
Magpa-schedule na kayo. Sige na, sige na. Sige na, kayo po.
Salamat po.
Saldi, may utang sa Premier, bayaran mo 30 mil. Sige na, ayun o, 30 mil, sige. O, ala na, o ikaw. Tukol saan? Hindi mo nabigyan ng pera dito labas? Bakit? Dapat nila pinababalik. Bigyan ng pera agad pagka sinabi ko. Taga saan ka ba? Ay, pare. Sige, okay. Sige. Kalahating milyon, wala akong kalahating milyon, pare. Okay, pagbigyan ng pera ng boss, kita mo, pag may sakit, kahit kalahating milyon, pero pagka naman nalusaw ang tanim mo, napakadaming nalusaw ang tanim sa buong Pilipinas. Ay, doon na, pabigyan mo ng pera. Ay, tagal yung pera ko dito. Pabigyan mo ng pera doon sa labas, pinasa na sa labas. Sige. Ano yun?
Ano po, 10 months old na. Na-opera na po siya sa Heart Center. Pero nasa SIC rin daw po siya.
Ano yung SIC? Ay, ano yun na? Ano yun na? Apo. Ano may, yung anak mo nasa ngayon?
Nasa Philippine Heart Center.
Anong kailangan?
Wala po yung
Pero na-opera na, magaling na.
500 pa po, 500 pa po yung
100,000 ako. Nasa Pilipinas na anak. Sige na. Taga saan ka? Taga Mambangan. O, mabait yung mayor nyo. Yung vice mayor nyo, walang hiya. Yan. Ano ba yun? Okay. Taga saan kayo? Taga Santo Cristo Norte, yung kapatid nila, nasa na yun. Sige, magkano bill?
Eh, meron po siya po, may
Ang estimated ano po, ipadala po 3,000.
Hindi pa lalabas.
Eh, sabi po, pag daw po na CT scan bukas, kung okay daw po yung CT scan, pwede na raw po lumabas.
Bigyan mo na 100,000 pag lalabas na, malaman mo lang. 100,000 na tayo na. Kung may sabi yan. Ngayon din po, dati din 100,000. 100,000. Ano liyon mo? Bakit? Operahan ka? Uy, mo siya taga saan ka ba? Tulungan mo pati operahan. Saan?
Sa heart center.
Magkano magagastos?
Eh,
Sandy! Ito! 400,000 ako sa kanya, taga Santo Cristo ano? Doon ay 700, 400 muna ako, sige. Doon ay 700, 400,000 ako, Sandy, sa kanya, sige. Over agad ha, mahalaga yan ha. Sige. Sandy, 400,000 tayo. Pa-schedule ka.
Pwede din po kaya ako magpapasa sa
Sa?
sa
Nang? Pasa ng?
pinapa po eh.
Ng ano?
Pwede
Saan gagawin yung 2D ko?
Sa
Pati yung 2D ko, ako na magbabayad ha. Sige na. Okay na, sige, ganun lang. Wala na. Okay na, o pare, ano rin? Saan ang ospital? Sino nakakumbine? Taga saan ka ba? Ay, oh, puta, kaya pala mukha ko eh. Puta, ba't malapilay ka? Magkano hospital bill ng anak mo? Bakit 400,000 na itong kay, ano niya, no? Magkano hospital bill? Puta. Hospital bill ito. Taga-talon. Driver ni Bolger eh, de la Cruz. Oo, panipiskal. Sige, 100,000. Pera mo. Sige, pare. Wala na. Okay na. O, bakit? Bakit? Puta.
Sa piting grupo din.
Okay, oh. Saan mo gawa ba?
Okay, Sandy, no? Yung bukal na sa
MC! Sandy, okay na mamaya. Lahat ng babayaran sa MC, sagot ko na. Okay. Okay na. Ang daming tao, naubos nila. Ano yun? Kukwentahin ko lang. Pwede magtawag tayo mamaya hapon. Magtawag tayo mamaya hapon. Kasi ganito yan. Di ba nagbigay tayo siya 50 lang sa kanya? Kukwentahin ko ng mga binigay ko ngayon. Kung magkano sobra, bibigay ko sa lahat. Pero palagay ko, milyon ako gusto ngayon. Yung mga... Pera pa yung kaninang umaga ha. Dito sa harapan ko, nakaabot ng milyon ako palagay ko. Eh, pumunta kanina umaga, yung mga pito, ngayong araw to, 7 milyon. Pero huwag kang mag-alala. Titignan natin kung magkano pumati ako ha. Lilinggunin ko lahat. Ah, diba kanina, hindi ko madakot. Ngayon, tingnan mo. Ganun lang naman tayo ha. Tingnan.
Uy, paano may 4 na milyon na ubos ko ngayon? Harapan dito, di ba? Oh. Tatawagan kita mamaya ka. I love you. Sige, sige.
Pare, pare.
Di ba, pag di naman tayo sa atin, hindi tayo mo 150 kung sa kanya.
Pare, papainject na ako ngayon.
Paindi ka na! Huwag ka ba isa? Sige, basta rin. Okay. Oh, siyempre lang, oh. Wala tao, magbisita ako. Na, gawin nyo. Bah, ay pa nanonood ah. Yan. Yan po. Kumusta po kayo mga kadistrito? Yung pong nakita nyo kanina na tao, tinga lang po yun, tinga. Tinga lang yung tinga, kukunti lang yun. Sabi ko, madami pa tao sa labas. O, ikot mo nga muna sa Glendon, sige, pakita mo yung mga tao sa labas. Tinga lang yun, magbuhat kanina, sandali lang yun. O, doon na, ikot mo bilis, makita ng mga tao. Ano yan? Ha? Ito yung tao? Sukan mo ako dali. Puno ko naman. Ayan, o sige po. Kakainin lang po si Congressman Emeng. Nakita niyo po yung mga tao sa labas. Lahat po na yan, tutulungan natin. Lahat po na yan. Makakausap ng personal si Cong Emeng. Hindi po natin kailangan ng backer ha. Huwag po kayo lalapit sa mga politikong malalaki para lang pumunta sa akin. Lahat po, rekta kay Congressman Emeng Pascual. Yan po ang dekalibre serbisyo. Pag sinabi mo dekalibre, may politika man o wala, may eleksyon man o wala, dapat nararamdaman, nakikita ang dekalibre serbisyo ni Congressman Emeng Pascual. Sige, salamat po sa inyo.